Ang ibig kong sabihin, me,
Kung meron ako, pwede ako magtanong? Pwede ako magtanong, Idol, Mister Darko?
sige, Dad.
Saan mo nakukuha yung confidence na yan? Sino yung sino yung inspiration mo?
Ako, Dad?
Eh, Daddy Fabio, kay Manny Mio.
Sino?
Normal, normal, normal na yan sa akin, Dad. Nung talagang inborn na ako sa, ano, sa T F T.
Ay, may, tanong ako sa'yo.
Oo, inborn
Nagtatago lang ako, hindi lang
May, may, may tanong ako
na daw siya
ako nag-up sa mga
sa'yo.
nung nung nung
ano.
Ah,
pinanganak nung pinanganak siya, ganyan na talaga siya. Nung pinanganak siya, diretso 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 ta tumakbo.
Oo. Alam mo, me, yung mama ko, me.
<laughs> Kabayo yan.
Yung mama ko.
Ha?
Oh, na-stress na yun mula yung bata pa ako, stress na yun, kaya tinaboy ako.
ah, may, may, may sinasabi dito, sabi ni Secretary Albert, ano?
Oh.
Daddy James, may jowa na si Daddy Darko. Kung wala, jojowain ko na siya dahil single ako po. Ayan, okay.
Mayroon
Ayaw nga niya nung ayaw nga niya ng mga easy to get, ayaw nga niya sa akin eh.
Albert?
Gusto niya yun siya naghahabol eh.
Oo. Ayan. So, pa-
Ay, Mami Shushu, sawi.
Albert, lalaki yan.
may, may, may tanong ako ulit sa'yo, Daddy Darko, ano?
Oh, excuse me, wag, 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 wag niyo akong ganyanin ha.
Daddy Darko, sa sa number three, ano?
Hindi ako bakla.
Sa number three kay Mami Shane, may tanong ako sa'yo. Kung sakali na dumating sa point na seryoso na siya ay magustuhan ka dahil ang gusto niya yung mga katulad mong mga exotic, ay hindi exotic, yung mga yung mga unique na personality, ano?
<laughs>
So, ano ang iyong uh, masasabi sa kanya?
Hindi. Hindi, patawarin mo ako. Hindi po ako namimili ng itsura, pero ganyan ang itsura na kay Mami Shin.
Bakit?
Ay, baka mamaya hindi ako marunong magselos, baka hindi lang magselos ang darating, darating sa akin kasi talagang habulin siya ng mga lalaki. Ma- Ay, sakit sa ulo. Sakit sa ulo yan, hindi.
Sakit.
Sakit sa
Mga aso nga lang
Yes,
ulo, wag ganyan.
yung naghahabol.
grabe. Meaning to say, siyempre, sa ganda ni Mami Shane, magiging sakit ng ulo lang talaga ni Darko kasi baka maraming lalaking umaliligid-aligid sa kanya, magselos pa siya.
Vlogger niya.
Tama, tama naman, tama. Palakpakan natin si Darko, ang talino.
Ah.
Alam mo kasi Darko, kapag ako yung pinili mo, kaya ko din ikaw pagwapuhin.
Parang sinabi mo ang pangit niya.
Me!
Ba't ka ganyan, Mami
Uy,
Hindi mo ba alam
Shane? Ano
excuse me, hindi
yon?
yan?
ako nagpapay...
Ba't, ang, ba't parang yung boses mo?
Nag...
Ba't yung parang pananalita mo parang pangit ni Darko?
Oy, nag...
Pa- kaya kitang papagbogin.
Hindi.
Ano yun?
Hindi, sabi niya kasi, sabi niya kasi, sabi niya kasi, ako lang yung pangit na hindi dumadampot ng second hand.
Hindi, hindi. Me.
O, si umamin na siya pangit siya.
Ma, me, maki, makinig ka, makinig kami.
So ako, pagwapuhin kita.
Makinig kami.
Ito kasi na, ito kasi natutulog sa
Pumuti ako. Maputi na ako. Ang problema, nagpapaitim nga ako sa araw kay para yung ilong ko kanina katulad ni F, ayan o. Hmm? Pinaitim ko rin yung itsura ko para pantay.
<laughs>
<laughs> Bahala kayo sa buhay niyo.
Ano ka ba?
<laughs> Okay.
<laughs>